Permission guys. So, napakahaba niya. Dalawang dangkal halos. Eto guys, dito na tayo sa spot. Kung maaalala nyo guys yung mga nakaraang video natin, dito tayo nanguhuli ng lalaking tilapia. So trinay natin ulit ngayon kung sakasakaling manguhuli tayo. Dito na kami, kaming dalawa ng bata ko. Parehas na kami nakapwesto. So sana swertehin tayo guys, samahan nyo kami. So kung nanonood ka sa video na to, baka pwedeng pa-share naman po ng ating video. Gusto ko rin pasalamatan syempre lahat ng followers ko, lahat ng subscribers. Lumipat muna kami dito guys nung taga-camera ko. Total, kuha naman natin yung lulutang sa gawin na yun. Abot naman natin yan. May nakita kasi ko, dalawa. Doon sa gawin na yun naglalaro. Ang laki nila. Kaya lumipat ako rito. Hindi ko lang pinutukan dahil sobrang layo. Andun sa may kangkong na yan. Sana magpakita pa guys ulit. Dito muna tayo. Sakaling may lulutang naman sa kabila na yon, kuha natin. Lumutang pa. Layo guys. Sana natsambahan. Ayan, huli. Huli. Malakas na rin. Layo. Laki guys. Laki. Ah, three fourth siguro. Layo niya.
Tinamaan natin. Sobrang layo. Pakarami pala dun. Sa gawin na yun. Saan?
Hmm, yan po sa Yan po.
Saan dito?
Sa may maliit.
Basal na tayo guys. Kapag ganito kalayo yung spot, kailangan talaga malakas ng airgun. Nakabasal na tayo. Ang maganda din sa spot na to guys, mga tatlo kayo o kaya apat para paikot ng pwesto. Pag kasi katulad niyan, mag-isa lang. Mag-isa lang ako ngayon. Halos sando na sila sa gawing kabila. Buti malakas yung gamit nating airgun. Kaya kahit na malayo, machichambahan pa. Dapat may nakapwesto sana dun sa puno na yun, tsaka dun sa may bakod. Wala tayo nakasama ngayong araw. Grabe, layo ng pinutukan natin eh. May pumusag sa gabi na yan. Ano?
Hmm.
Linipatan namin dito guys dahil dun sa pinestuhan natin medyo lumabas na yung hangin, umaalo na dun. Testingin natin dito ulit. Baka may magpakita rito. Ang problema nga lang dito, masyadong malayo sa tubig yung punong inaakyatan natin. Oh, pero baka sakaling kayanin naman ang airgun natin. So sana makahuli tayo guys. Yung kuha natin, oh, yung butas na yun. Tsaka yung kabila na yun. Okay.
Ayun, huli. Bumaliktad. Laki na ito, Jay.
Oo, ayun o. Oo, nakita ko po.
Laki na ito. <laughs> Layo guys. Tsambahan natin, bumaliktad siya. Ayun oh. Thank you. Laki na ito, Jay oh. Woo! Laki oh. <laughs> Hindi siya nakalaban. Hindi siya nakapalag. Solid to guys. Nakaisa tayo dun sa puno na yon. Kaso humangin na, kaya lumipat tayo rito. Hindi siya nakapalag. Na... Sa kunin mo yung sabit.
Bababain ko.
Yeah. Ayos guys, jackpot. <laughs> Ang laki na ito. Naninag ko sa gawin na yun, no? Naglalaro sa gilid. Kaya ako lumipat dito guys dahil medyo mahangin na ron. Tapos may nakita akong nanggigilid dito. Naglalaro sila. Lubog nga lang. Pero dahil sobrang laki naman, kaya maginhawang patamaan. Laki Jay.
Jumbo!
Laki nga niya, nakita ko eh, haba oh. Grabe oh. Sige, lakapit mo din eh.
Mabuti pala di nakawala.
Eh, angat mo, dali mo na rin eh. Ba't? Hindi ba ito magpost?
Tumawid.
Ay.
Mm.
Hindi nga. Sige, halika, ikat rin eh. Jumbo yan. Haba niya, nakikita ko kanina dun sa may ano. Eh, sinasabi mo, Jay, mahuli lang natin yung isa na yan. Sulit na. Laki na ito, guys. Kita ko, bumaliktad ano, Jay.
Ah, kitang kita eh. Teka.
Hindi man lang nakapanlaban. Okay. Sa katigasan ito tinamaan. Ay, grabe to. <laughs> Tindi na ito, guys. Mga isa't kalahating kilo to. Sigurado to. Sure, sure ball isa't kalahating kilo nito, guys. Baka natatakpan, igawin mo karon.
Hindi.
Yan. Oh. Mm. Permission guys. So, napakahaba niya. Dalawang dangkal halos.
Ito yung nakikita ko. Nanggigilid kanina guys. Napakahaba niya. Ah, sa kabilang puno kami, nakikita ko, pabalik-balik rito. Kaya lumipat kami rito. Tsaka sakto rin at tumahangin na. Grabe to. Mamaw na mamaw to guys. Solid. Hindi bumaon yung bala natin sa layo. Natamaan pa sa katigasan. Kaya hindi bumaon yung bala natin. Mamaw na mamaw oh. Grabe. Solid. <laughs> Mahaba pa yata sa mukha ko, Jay.
Hmm.
Na.
Hmm.
Solid na solid to guys. Wow, jackpot. Ayun ba yung net natin? Mamaya ko na
Sa baba.
Tsambahan natin. Laki. Di naman bumaluktot yung tiksay natin. Yan ang kagandahan guys pagka medyo malakas yung airgun. Kahit na malalayo, may posibilidad na makahuli. Lalim din ang lubog niyan, aninag mo lang. Siyempre sa sobrang laki eh. Kaya malakas, malaki yung chance para mahuli natin. Doon no, sa may ano na yan, sa may tuod. Yung kahoy Jay na nakalutang.
Hmm.
Doon ko na aninag eh. Medyo maingay lang guys yung makina. Kaya maingay yung background natin. May humihit-hit na bomba ron. Maingay. Grabe, laki nito. Oh. Lapad. Uwi na tayo guys. Ito yung huli namin. Nakatatlong piraso lang kami. Pakita mo nga Jay. Yan yung pinakamalaki oh. Ayan yung medyo malaki. <laughs> Ito rin yung medyo maliit. <laughs> Testingin nga natin Jay kung ilan ang tansya ko kasi niyan, isa't kalahati eh. Yung isang malaki na yan. Saglit lang, zero zero na yan guys. Ayan. Ayan yung guhit na pula, yan ang zero. Oh, sige, lagay mo nga. Mag-isa't ka na. Kulang.
Isa't one fourth, dalawang guhit, tatlong guhit lang pala. Dalawa. Lagay mo nga yan lahat. Pwede na. Dalawat kalahating kilo, tatlong piraso.